Update ko muna sa inyo itong bago kong camera na dumating mga kapaders. Ito na mga kapaders, yung ating parcel. Pili na ang kamay. Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Wala ba tayong adventure mga kapaders, pamana sa gabi. Dahil ito sa amin sa isla, lumakas ang amihan. Malaki pa ang alon mga kapaders, kaya hindi tayo makapaglot sa malayo. Ah, siya nga pala mga kapaders, update ko muna sa inyo itong bago kong camera na dumating mga kapaders. Itong order ko sa Shopee. Ah, ito na mga kapaders, yung ating parcel. Ayan. Ang kanyang tatak ay Akaso Brave seven L E mga kapaders. Tapos yung isang gamit na camera kong luma, yun naman po ay Akaso B fifty X ang kanyang tatak mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong suporta sa aking channel. Lubos ako ng kapasalamat, lalo lalo na sa mga subscriber, sa mga silent viewers, pati rin sa mga hindi skip ng ads mga kapaders. Maraming salamat po sa inyong todo suporta sa aking YouTube channel, sa Father and Son Vlog. Ay mga kapaders, bubuksan ko na ito at ating titingnan ang laman kung talagang legit mga kapaders. Ito ay sa Shopee galing, galing pang China mga kapaders. One week din bago dumating dito sa isla namin, sa Jomalig, Quezon. Papabidyo ako sa aking kapatid mga kapaders. Ayan, yung aking kapatid na babae. Ayan. Diyan ako mapabidyo mga kapaders. Pasensya na kung medyo mahangin mga kapaders dahil doon kaya sa amin sa bahay, maingay ang mga bata. Lalong maingay kung mga bata ang ating maririnig sa ating speaker ng ating cellphone mga kapaders. Ano pang hinahantay nyo mga kapaders? Sabayan niyo ang pagbukas na ito. Ay mga kapaders, ito na. Bubuksan ko na. Ating bubuksan ito. Huwag mo natin sirain ito. At baka kung may diferensya, pwede natin ibalik mga kapaders. Wala tayong gunting. Pili na ang kamay. O, ito na mga kapaders. Ano pang inaantay ninyo? Bukas na rin. Ito ang kanyang safety na lagyan mga kapaders para kahit paipit sa mga bangka na biyahan, kahit maupuan, meron siyang proteksyon at ang hindi makulat yung camera bago. Ito na mga kapaders. Brave seven L E. Akaso yan mga kapaders. Ayan. Ang bili ko sa Shopee ay six thousand six hundred seventy mga kapaders. Inabot ng kulang-kulang seven thousand din. Dahil nagbayad tayo ng mga shipping fee mga kapaders.
Natin mga kapaders, itong camera. Ano ba? Ito na mga kapaders, ang ating inaantay na bagong camera ating gagamitin pag tayo nakalaot. Quality mga kapaders, at saka meron kasama siyang case. Ayan yung kanyang case. Ito ay two months kong pinag-ipunan mga kapaders bago tayo makabili ng bagong camera. Kaya ako salamat po sa inyong todo suporta sa aking YouTube channel dahil nakapag-ipon tayo ng para makabili tayo. Ito yung kanyang mga temporary mga kasamang samahan ng mga tools. Ayan. Pwede sa mga pang helmet. Ayan, sa mga nag... Ito yung kanyang wire sa charger mga kapaders. Wala lang kasamang ulo. Ayan, pwede ito sa mga nagbabike mga kapaders. Ito, dami mga kasama. Tapos ito naman yung kanyang remote mga kapaders. Ayan. Ito mga kapaders, ano kaya ito? Tingnan natin kaya. Uy! Lagay ng battery mga kapaders. Ayan. Para pag tayo nag-charge, hindi natin nilalagay ang battery sa loob na ito. Mas, mas maganda mga kapaders kung safety ang kanyang battery. Ayan. Ito pa yung kanyang kasamang battery mga kapaders. Bali dalawang battery kasama niya. Ay, ito. Ito yung kanyang battery kasama, dalawa.
Ayos mga kapaders. Meron tayong reserba kaya tayo mapadayo sa malayo. Itong isa malubat man, meron tayong reserba mga kapaders. Bali dalawa na aking camera gagamitin mga kapaders, pero yung isa walang gagamit. Pwede ko muna ng M P S sa bahay. Tapos ito ating gagamitin na bago lang mga kapaders. Okay na mga kapaders. Nai-adjust na sa settings yung ating bagong camera ang gagamitin. Ito na. Ito ang kanyang hawakan mga kapaders. Ginawa ko lang ito. May saver yan. Itong kamerang ito, hawak ko lang ito mga kapaders. Hawak ko lang. Tapos yung ating flashlight naman ay nasa ulo ko mga kapaders. Nakalagay sa ulo. Ito ating gamit na flashlight. Wurkkos D L forty mga kapaders. At saka itong isang flashlight na in-sponsor sa atin. Ayan. X R Hunter D H I one one thousand six hundred lumens mga kapaders. Single ang bumbilya. Tapos yung Wurkkos D L forty, apat ang bumbilya mga kapaders. At dito sa amin mga kapaders, nagkarakalamang amihan. At baka mamayang gabi makapaglaot kami. Ma-testing tayo mga kapaders para itong bago ating camera ay ma-testing din sa aming dagat kung maganda ang review o maganda ang kuha ng video ng camera natin mga kapaders. Abangan po ninyo ang panibago ating adventure na gagawin pag nagkalma ang dagat sa amin dito. God bless. Ingat po tayong lahat.